Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Wow, grabe, alas 9 pa lang po ng umaga. Pero grabe na po ang init. So kung inyo po yan nakikita guys, oh, yung aking Giant Green Orlando. Wow, grabe, para na silang tabako guys. Sunog na sunog na sila. Ayan oh. So okay, so bago ang lahat guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo po ang aking notification bell dyan at para updated po kayo sa mga upload ko pa po mga video. So, tara guys, update lang po ito sa aking mga halaman dito na nagkandasunog na po dahil po sa sobrang init. Grabe. Okay, so ayan guys. Tingnan nyo naman po kung ano na po ang nangyayari sa kanila guys. Oh, grabe. As in, sunog na talaga. Sunog na sunog na. Ano po yan ha? Araw-araw pa po ako nagdidilig niyan sa umaga. Actually, 9 pa lang po ang oras ngayon. Oras pa lang po dapat ng aking pagdidilig. So, gusto ko lang i-share para aware din po kayo na kahit paano po kung merong space pa po sa inyong mga lugar, sa inyong garden, mas maigi po na i-safe po muna sila, itabi sa medyo malilim. Dito po kasi sa akin guys, wala na po talaga ako matabihan. Wala na akong space dito na mapaglagyan sa kanila. Kaya ayan yung aking Giant Green Orlando guys. Grabe na, para na silang mga tabako guys. Oh. Sunog, as in, sunog na sunog. Ang pagdidilig ko nga po dyan ay ano na po, isa sa umaga tapos sa gabi po. Twice a day na po ako kung tutuusin magdilig, pero grabe, hindi po talaga kinakaya ng ano, ng mga dahon yung sobrang init. Kaya tayo po ha, water po. Hindi lang po sa panahon ngayon, hindi lang po talaga 8 glasses dapat ang magiging water natin. Kailangan kong sumobra pa. Yes po. So ito naman dito, good thing naman ito. Medyo okay-okay naman to sila dito. At ito po, ito. Itong sa last video ko nasabi ko na safe siya kasi nasa baba.
Inakyat ko po kasi syempre ang halaman ay kailangan po eh maarawan din kahit kaunti. Ayun, naarawan nga po siya pero medyo nasunog din siya. Ayan oh, ng kaunti lang naman. So isinilong ko siya dyan sa part na yan dyan, pero dahil po sa lakas ng init ay grabe na siya. Nakakaawa. Naaawa ako sa kanila. <laughs> Awang-awa ako, tignan yung aking mga Orlando. Yan po yung mga bagong repot ko na mga Orlando. Yan. Pero hindi na po yan siya, ano, stable na po yan siya. Goods na po yan siya, pero hindi po talaga kinaya. Lalo na po kasi doon, diyan, ay yero po yan. Yan. Bubong po kasi yan ng hagdan. Paakyat dito sa third floor. So, ayan. Nagdoble-doble po yung init. Kaya, ayan, naging tabako sila. So, yung dyan na part, grabe, yun ang ano talaga. Tapos ito, si Carabao Head ko guys, oh, ayan oh, sunog din. Yung aking Carabao Head, ayan. Alam niyo po kung paano ako magdilig dito? As in, basang-basa talaga sila. Basa ang dahon, basa ang mga paso nila, as in talaga. Talagang basang-basa sila kasi syempre alam natin sa sobrang init, kailangan natin gawin yun pero hindi po talaga naiiwasan. Sunog pa din po talaga eh, oh. Nasusunog pa din po. So, kailangan nating tiisin na lang talaga siguro or ano, hindi ko po alam kasi wala na po talagang space dito sa taas, dito sa aking third floor. Tapos lipat po tayo dito sa aking Queen Elizabeth. Ayun, hindi ko po na ano yung aking Queen Elizabeth. Ayan guys, oh. Sunog din po. Ayan. Ayan sila, oh. Mga sunog na po talaga sila as in. Ayan. Yung bagong ano nga po niya, oh. Ayan po, oh. Yung kanyang bagong dahon. Ayan, dito natin titignan. Hindi po kainaman yung ano. Kung inyo pong napanood yung aking Queen Elizabeth na yan, ang ganda po niyang bagong dahon niya. Pero ngayon, hindi po siya kainaman. Hindi po siya kagandahan. Gawa nga ng sa sobrang init. Sa sobrang init, sunog po. Ayan. Yung aking namang ito, heart leaf na philodendron ba ito? Ayan. Malaban siya. Maano siya sa init. Like ito mga to. At yung aking pothos na ano, ayan, sunog rin po. Ayan. Si tawag nito, Paraiso Verde, yan, hindi siya ano, hindi siya apektado sa sobrang init. Ayan, lalo pa nga pong ano, medyo mahangin-hangin ngayon ah. Mas lalo pa nga po siyang nag-ano oh, gumanda. Ayan oh. Paano ba siya ipakita? Ipasok ko dito ha. Wait lang po, ayan. Ayan po oh.
Ayun, baka nahihilo na po kayo. Tapos, tumangkad lang siya ng tumangkad hanggang dun. Ayun na. Ayun na siya dun. Ang katangkaran niya na. Ayan. Tapos yung mga pothos dito sa ibaba. At ito siya guys, oh. Yung aking dragon, ay, ano baga ito? Dragon tail ko. May ano na siya. Ayan, oh. May tawag na dyan. Puputulin na naman ako. Pero hindi ko pa po maharapan katulad nga po niyan. So, <laughs> pasok po muna tayo sa loob. Katulad nga po na sinasabi ko, hindi ko po talaga matagalan or magawa pa muna sa ngayon. Gawa nga ng grabe. Sobrang init. Kahit nga po dito lang ako sa medyo malilim, dito sa may bubong, yun pong ano ng yero, sobrang init po. Ayun. Yung akin namang ano, yung akin namang kulay pink na bougainvillea doon, medyo kumunti na po. Kumunti na po yung kanyang ano, kanyang bulaklak, pero hindi pa rin naman po tumitigil. Tapos yung si aking dragon fruit doon, ayun. Ang dami niya ng mga sanga-sanga. So hindi lang ako guys makapunta talaga doon, gawa nga po ng sobrang init talaga, sobra. Ang init sa taas at ang init din po nitong semento, naghahalo, magsasama. <laughs> So, kawawa po talaga tayo. Yan, kaya konting ingat lang po ha, yung ating mga Coca-Cola body na kailangan nating protektahan. So, dapat hindi po tayo madalas nasa initan. Yan, napansin niyo po ba yan guys, yung aking grapes? Ayan. Yan po yung kinalbo ko. So, ngayon meron na siyang mga dahon-dahon na naman ulit. Trinay ko po yung napanood ko eh, na kalbuhin. Sabi nila kalbuhin daw. So, tingnan natin. Ayun, nagdadahon-dahon na siya. At binigyan din naman natin yung puno niya dito ng medyo mataba-tabang, ano, mataba-tabang tawag nito, lupa. So, sana, mapabunga natin siya. Hindi ko lang alam kung ganito kainit, kung magbubunga ba yung ubas na yan, hindi ko alam kung makakasurvive yan siya sa sobrang init. Pero tingin ko nga po kasi mukhang ano na siya, oh, kuluntoy. Mukhang nagkuluntoy siya sa sobrang init. Ayan po. Yan. Sana makasurvive man yan. Yung aking kalamansi, sa sobrang bigat niya, oh, nagyungyong. Sa dami ng bunga, nagyungyong po yung <laughs> ano niya. Yungyong po ba tawag dyan? Nagyungyong siya, ayan. Guys, ito po pala, oh, ayun, sa sobrang init. Yung aking mustasa, ayan na siya guys, oh. Oh, hindi ko na po siya sabi i-separate sa pag-update sa inyo ha. Isama ko na rin po siya sa pag-update dyan. Ayan, ang aking mga mustasa na guys. Naglalapara na yung mga dahon at si kalamansi. Ayun yung kalamansi ko, sunog oh. Maliit pa siya pero sunog na. Ayan. Yan ang nangyayari dito sa aking third floor dahil sa sobrang init ng panahon. Sobra po talaga, ayan. Yan sila. Sunog. Yung mga nandito, hindi masyado kasi nasa lilim sila. Pero yung iba kasi guys, wala na talaga akong space na mapaglagyan. Lalong-lalo na yung aking Queen Elizabeth. Grabe, nakakaawa si Queen Elizabeth. Nag-iba ang itsura ni Queen Elizabeth, guys, promise. Yung aking namang rubber tree doon, yun, palaban naman si rubber tree sa init. Pero napansin ko din po sa kanya, lumiit po yung mga ano, lumiit po yung mga dahon. So sa pagka umokay na po yung panahon, magmamarkot na po ako dyan. Medyo anuhin ko lang na maghina ng kaunti lang tong init, magmamarkot na ako dyan. Kasi patangkad na sila ng patangkad, guys. So, gustuhin man natin silang patangkarin, pero ang plano ko din po kasi padamihin yung aking rubber tree. Okay. So, ayan po. Yan po yung update dito sa aking rooftop garden. Sa aking taniman <laughs> dito. Alam niyo po ba, dito, hindi ko na to siya masyadong naano dito sa taas dahil maliban sa mainit, meron po tayong ibang ano, hinaharap. So, i-upload ko din po dito sa aking YouTube channel yung aking mga ibang pinagkakaabalahan. <laughs> Yes po. So, ayan. Itong aking si, tawag dito, Ring of Fire. Ayan. Buti naman at hindi siya masyadong ano dito. Dito lang kasi siya sa sulok. Ayan. Yung aking Ring of Fire. Tapos ito si ano din ito guys, si Dragon, si Carabao Head to. Ito si Carabao Head na ibinigay lang sa akin. Grabe na yung kanyang ugat. Ang gagawin ko dyan, kasi medyo maliit lang yung paso niya, so hahanapan ko yan. Alam ko, ayan, ayan, ayun na nga sabi ko nga. Ayan, may bakante akong ano, na paso, so ililipat ko siya. One of these days, ililipat ko po yan siya para magtuloy-tuloy. Kasi mukhang maganda yung kanyang ano guys, oh. Mukhang maganda yung kanyang tubo. Ayan, oh. Hindi siya katulad nung isang Carabao Head ko na paliko-liko yung tubo niya. So ito, parang maganda to. Maganda ang tubo nito. So magandang pan-display ito. Yan. So yan. Sa mga susunod na araw, kapag medyo ano na po yung init, ililipat ko po yan siya ng paso. Okay, so yan po ang update dito sa aking halamanan. Ayan, sila. Kawawa sila tignan pero wala po ako magagawa talaga. Sorry po talaga. Sorry sa inyo. Hayaan nyo, konti na lang din siguro yung inyong pagtitiis sa kainitan. Malapit na rin siguro magtag-ulan dahil malapit nang matapos ang April. So, mga May, medyo mainit pa yan. Mga June, baka sakali makakatikim na kayo ng malamig-lamig na panahon. Ayan.
Okay guys, so pasensya na po, yan lang po ang mai-share ko muna sa inyo ngayon. At ako'y magdidilig pa at bababa na dahil grabe, sobrang init po talaga. Ayan, oh. Sus, grabe, ang aking noo nabilad. <laughs> Okay, so guys, that's it for today's video. Sana po sa mga hindi pa po nakasubscribe, huwag niyo din po akong kalimutang i-subscribe. At pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga upload ko pa po mga video. Okay guys, ingat-ingat po tayo lahat dahil sa sobrang init po ng panahon. Bye! Happy planting!